Okay, magandang gabi po muli mga kababayan. Mayroon pa po tayong dalawang topics na dapat pag-usapan. Ang isa po itong magandang naisip ng ilang mga uh, kababayan natin na tawagin nga nila ay atin ito. Isang, uh, <clears throat> isang grupo po, isang civilian initiative po ito na nagbabalak, nagpaplanong bumiyahe po papuntang Ayungin Shoal para po dalawin yung ating mga kasundaluhan na nagbabantay doon sa uh, B R P Sierra Madre. At gagawin yata po nila ito um, para sa Pasko. Masaya po ito. Although ito pong mga ahensya natin, yung mga otoridad natin, ayaw po silang payagan. Kasi nga, dahil dito sa uh, mainit pa rin na tensyon between the Philippines and China. Siyempre, nag-aalala po sila na baka, baka sila ay bombahin din or baka harasin sila ng uh, China Coast Guard. Well, ako sa, sa, sa aking uh, pananaw, sa aking, uh, ang aking uh, opinion po tungkol dyan, ito po ay dapat gawin. Siyempre, naintindihan natin yung ating mga, mga authorities na sila ay nag-aalala. Kasi <clears throat> itong uh, civilian initiative po na ito daw ay uh, bibiyahe po doon, hindi lang isang barko, no? Para silang magpaparade. Magpaparada sila sa karagatan. Nasa forty vessels. Uh, maliliit na ano siguro, lancha or bangka, bangka, na ang uh, civilians po na ito ay kinabibilangan ng ilang uh, mga personalities natin like uh, uh, Senators uh, Risa Hontiveros and uh, and her friends. Marami po mga sibilyan. Actually sa uh, iba-ibang iba-ibang uh, from different walks of life. May mga kasama po silang uh, mga pare, uh, pastor, mga estudyante, uh, politiko, at iba pang mga mga teachers, as in civilians po. At itong mga barko po, oh, itong mga <clears throat> Uh, mga bangka po na gagamitin nila ay wala po itong karga. Walang kargang armas. As in, uh, mga simpleng mamamayan po ang pupunta doon, magdadala sila ng uh, mga pamasko, pagkain, whatever, mga regalo para sa atin pong mga nakaistasyon doon na mga kasundaluhan natin. At ito po ay isang pagpapakita ng suporta at pagmamahal doon sa ating mga mga sundalo na naka-station nga po doon. At siyempre ito po ay isang pagpapakita na rin ng uh, uh, paglaban sa ating karapatan. Karapatan natin dyan sa uh, teritoryo natin. Kasi after all, teritoryo natin yan eh. Sino ba naman ang... Kumbaga, maganda po ito na gagawin ng ilan sa ating mga mamamaya, mga kababayan na ito ay pagpapakita ng hindi lang po pagmamahal sa ating mga kababayan na nakadestino doon sa, sa karagatan, kundi ito po ay pag-assert na rin ng ating karapatan sa ating sariling teritoryo. Eh kung ako nga pa lang po, gusto ko rin sumama eh. Gusto ko rin makita yung B R P Sierra Madre na iyan bago pa man yan tuluyang mabulok. Kasi very historical po siya. Kumbaga may meron siyang uh, uh, sentimental value, historical value. Kaya maganda po itong naisip na ito. Um, <clears throat> ay, ang kinakatakot po kasi ng mga otoridad eh baka harasin ng, ng uh, yung dating ginagawa ng mga Chinese Coast Guard. Eh, kasi hindi magpaalam sa kanila. Biruin mo hindi lang iso, hindi lang isa o dalawang bangka, kundi biruin mo kwarenta. Pero kumbaga, aba, natural may kasama yan na media. Magkukuha ng video. Kaya pag may ginawa sila dyan, dito sa uh, civilian fleet na ito, abay malaking ano po yan, malaking kaso yan, malaking issue para sa buong mundo. Kasi ang civilian uh, civilian uh, fleet po na ito, ang kanilang uh, sadya lang naman, ang kanilang purpose is to cheer, to cheer up the lonely soldiers na nakadestino doon sa outpost natin sa kargitna ng karagatan.
Pa- pamaskong handog, kumbaga, pamaskong handog. May dala silang mga parol, mga Christmas lights. As in, the mood will be uh, Paskong Pasko. Eh ito po mga bagay na ito, maaring hindi po ito maiintindihan ng mga Chinese sa mainland China. Well, yung mga Chinese dito sa atin, alam na yan kasi dito na sila uh, matagal nang nakatira. Alam nila ang kultura. This is an expression of uh, culture. <coughs> Eh kung uh, aabangan po natin ito kasi uh, desidido po yung uh, civilian group, groups na gawin ito. Na ang sabi, although, kahit ang sabi ng mga authorities eh hindi nila pinapayagan dahil nga sa pwedeng mag, uh, magdulot ng uh, heightened tension, more tension kumbaga. Pero uh, para po dito sa mga sa mga grupo ng mga civilians na ito, hindi naman daw sila naghihingi ng permiso. Kasi karapatan nila. Opo, karapatan natin na mamasyal sa sarili nating bakuran. Ang hinihingi daw nila ay coordination. Kumbaga eh, coordination, sinas- sinasabi nila na sila ay magliliwaliw doon, maglalagalag doon sa karagatan. Ngayon, siyempre mabuti na yung alam nila. Siyempre, dahil sila ang namamahala dyan sa pagbabantay dyan, but not uh, necessarily to ask for their permission. Payagan sila sa hindi, talagang pupunta sila. Di ba? Eh, kung ako nga nasa Manila, sasama rin ako. Oh, gusto ko rin yan. Eh, pakita natin sa, sa mga Chinese na yan na hindi tayo takot. Kasi ang nangyayari po sa atin, ang ako napapansin ko rin, parang pinagbibigyan na lang natin lagi ang China. Para bang nagpapakita tayo na hindi tayo, ano, yung walang tapang. Bakit ang mga, ang Vietnamese, mas maliliit pa sa atin yan eh. Oh. Sila talaga lumalaban, kaya kahit papano eh, medyo ilag din sa kanila yung mga Intsik. Eh tayo kasi, iilag-ilag lang. Tapos ayan, may gustong pumunta doon para ipakita na kinikilala natin yung ating, uh, yung ating atin, yung ating teritoryo. Kaya nga po yung pangalan ng grupong yan, eh, atin ito. This is ours.
Kaya, <clears throat> kapag po ito eh hinaras ng mga Chinese, ng uh, Chinese Coast Guard, uh, yeah, Coast Guard, eh malaking issue po ito globally. Dahil ito po ay mga civilians na nag-i-exercise lang ng kanilang karapatan at kultura na hindi nila maintindihan ng mga Intsik dahil sila po ay hindi sila naniniwala sa Christmas at mas lalong hindi sila naniniwala sa relihiyon. Well, not necessarily the, the Chinese citizens, dahil sila po, kahit patago, nagpa-practice po sila ng religion. Marami nga pong mga Christians sa China na persecuted by the communist government and also Muslims. Ayaw po ng communist government na magkaroon ng, ayaw nila ng religion kasi para sa kanila, religion is opium, drugs na nakakabangag. So kung ganun, <coughs> wala pa nga lang uh, eksaktong uh, date kung kailan nila ito isasagawa, pero siyempre mga December na yan. Malaking, malaking uh, bagay po ito para sa atin at para na rin sa, sa mundo. Siyempre ano yan, ibo-broadcast po yan ng live. Kaya abangan po natin yan, maganda yan. At uh, kung sakali na wala namang kahindik-hindik na mangyayari, yan po ay mauulit. Uulit-ulitin yan. At ganun po talaga dapat ang gagawin nating mga Pinoy. Na kailangan po na tayong mga sibilyan, kailangan matulungan din natin ang ating government, ang ating mga, mga authorities sa pag-a-assert ng ating karapatan, ng, uh, para mabigyan ng mas, mas, mas uh, dagdag na strength ng lakas ang ating paghahabol at ang ating pag-assert ng ating karapatan dyan sa ating sariling bakuran. Oh, kaya maganda po ito. Okay? So, aabangan po natin yan. Nako, sana nga, sana kung nandun ako sa malapit eh, gusto ko rin po sumama. Naku, masaya po yan kasi biruin mo, biruin mo, siguro mag-ano sila din ng mga one whole day siguro. Mas maganda nga kung Christmas Day mismo, no? On Christmas, para yung talagang Christmas spirit ay nandiyan dyan. Biruin mo kung lalayag sila doon ng gabi, madilim. Tapos may mga ilaw, may parol. Tapos may music. May music. Magkakaroon doon ng kantahan. Ang saya po niyan, sa totoo lang. Kaya wala pong, wala pong dahilan para ikagalit po ng China.
After all, eh, anong karapatan nila para magalit? Eh, atin namang, atin namang bakuran yan eh, di ba? Sila nga dyan ang walang karapatan na magtungtong dyan eh. Dahil atin yan eh. Di ba? Atin yan, atin to. Okay? So, yun lang po at uh, bantayan po natin yan. Masaya po yan. Masayang, uh, masayang uh, proyekto po yan na naisip ng ilan sa ating mga kababayan. Ano po? So, thank you for watching and I'll see you in our future vlogs. Peace.